Mga ka-joker, narin ho tayo, mga ka-joker, narin ho tayo sa bayan ng Alitagtag. Ah, naalala ko lang ho yung kwinento sa akin ng ama ng Mamay Dakulo sa akin na ito daw Alitagtag ay nagsimula daw ito dun sa isang aling maglalakong nanay si Priya. Na dito sa lugar na ito mismo naganap yung pangyayaring yaon na ang nanay si Priya ay naglalako ng, ng mga paninda. Nakita ngayon ng ama ng Mamay Dakulo, natagtag yung swelas sa sapatos ng nanay si Priya. Ay ngayon ay tawag-tawag ngayon ng ama ng Mamay Dakulo. Natagtag, natagtag. Ayun ang mga nanay ay hindi pinapansin at dire-diretso lakar. Dire-diretso lakar ng matanda. Ay sa tawag na tawag ang ama ng Mamay Dakulo. Sabi, alay, tagtag, alay, tagtag. Yun. Kaya hong itong bayang ito, tinawag na Alitagtag. <laughs>